Hello mga kadistritos, mga ka-Tom Jones, mga ka-Tom Goods, mga kasama kong mataba pero cute, mga mahilig kumain. At welcome to Lucban, Quezon. Siyempre, ang specialty dito, Pancit Habhab. Javi's gotta get some habhab. Samahan niyo ako at subukan natin itong pansit na to. Sa wakas, Javi has found habhab. Napakasimple. Noodles, dito rin gawa sa Lucban. Mga gulay, dito rin uh, tinanim, dito rin na-harvest para gamitin sa Lucban. At yan, buto ng baboy, doon pinakuluan yung mga gulay, doon pinakuluan yung mga noodles. Kung bakit habhab, kung paano siya kainin. Sampung piso lang. Staple breakfast or staple merienda dito sa Lucban, Quezon, yung Pancit Habhab. Okay, eto na yung sinasabi nilang Pancit Habhab. Only dito sa Lucban mahanap tong Pancit Habhab. Can I have Pancit Habhab? Eto na yan. Ganyan kasimple. Sayote, pechay, carrots, onions. Ito ginisa doon sa pinagpakuluan ng buto ng baboy. Ang lasa niya ay nasa suka with chili. Mm. Yung noodles, saglit lang niluto. Kita nyo kaya firm. Tigas pa rin. Kahit manipis, nakakabusog pa rin. Tapos, mapapayuko ka. Yuko talaga, no? Pagkakuha, tatayo. Ganon. Kita mo? Mm. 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 ten pesos, apat na subo. Hindi mo na kailangan mag-isip. Kung di mo pag-susubukan, sampung piso lang, napakatipid mo. <laughs> Okay, kuripot ka. Napakasarap niya para sa sampung piso lang. Mas mura pa kaysa sigarilyo. Subukan nyo pag nasa Lucban kayo itong Pancit Habhab. Nandito tayo ngayon sa Lucban Church, established noong late fifteen hundreds at saktong-sakto dahil gusto ko magpasalamat. Uh, Lord, thank you very much kay Rodel, kay Ate Roxanne ng four P's Habhab. Napakasarap na habhab, napakamura, sampung piso. Kay uh, Tita Eme na talagang makikilala siya natin next week, yung kanyang Efrens na napakasarap naman ng kanilang Lucban Longganisa. Siyempre, papasalamat din tayo, Lord, thank you so much sa mainit na pagtanggap sa amin ng mga Lucbanon. At then, siyempre, para rin sa maayos na panahon sa ating pag-ikot dito ng HavyEats. Shoutout din kay paring Edwin Aranya sa lahat ng mga nirecommend mo na masarap na kainan dito po sa Lucban. Kaya kung ako sa inyo, babiyahin na rin kayo dito, hanapin niyo yung mga local na eatery, yung mga mom and pop shop, yung mga bangketa buffet. Kung tawagin ko, at doon yung makikilala sa bawat panlasa ang tunay na kultura ng isang lugar. Mula po dito sa Lucban, Quezon, HavyEats.